Maulan na naman. Payong. Payungan ko tong ano dito. Saskatoon. Yan. Sayang kasi baka, oops, hindi mabuo. Ito. Kakalabas lang kasi ng ano eh. Ayun. Ay, sakto pala dito. Ayan na yung payong niya. Kaka-open lang kasi nito eh, nung kahapon ba. Tapos yung iba nung nakaraang araw. Sayang naman kasi na maano ng ulan, ma-wash out ng ulan. Baka walang mabuo, kaya yan. Mas magandang may tabo na. Ito man dito, nag-open na rin siya. Yan. Konti lang yung bulaklak niya dito. Last year lang to eh. May matagal na yan, nasa 5 taon na to eh. Dati to, dito, banda sa gitna. Tapos dahil sa gumawa tayo ng raised bed, nilipat natin dito. Actually, nakadalawang lipat to eh. Dito, sobrang dami ng bulaklak oh. Cherry, namuti. Sobrang dami. So kahapon, ang daming bubuyog dyan dyan. Sobrang dami. So paikot yan eh. Kahit sa baba, may bulaklak. Nung nakaraang taon, konti lang yung bulaklak niya. Oh, puting-puti. Mas maganda kasi pagka ano, hindi umulan para mabuo tong mga bulaklak na to. Sobrang dami. Nang tanong kasi, panay ang ulan. So, sayang. Yan, sobrang puti. Puro bulaklak yan. Pagkatapos ng bulaklak, saka lang lalabas yung ano, yung dahon niya. Sabay na yung mga mabubuong bunga. So, napakaraming bulaklak. Cherry. Yun yung sa taas may bubuyog oh. Yan, lumilipad doon.
Ayan, bumblebee. Ayan o. Ayan, so umaambon. Ito yung mga unang tanim natin na ano, sibuyas, buhay na. Ayan. Palibot. Tapos pati dito, binalik ko yung tabon. Sayang. Ito, tinanggal ko na yung tabon dito kahapon. Kaya lang umulan. Akala ko di na kasi uulan. Sayang. Dito, nalagyan ko ng tabon din yung ano, ngayon lang to. Itong apple. Dami na kasing bulaklak. May mga nag-open na, ayan. Sa ilalim, yung tinubunan ko, medyo marami na. Para kahit papano may mabuo na ano. Itong kabilang side, wala pang bulaklak. Itong kabilang side lang, dalawa siguro or tatlong sanga yung may bulaklak. Dito, ayan, tinanggal ko na yung tabon. Okay na siguro yan. Baka may mabuo na sa kanila. Tapos na eh. Dito, binalik ko to kahapon. Tinanggal ko na. Ngayon, binalik ko siya ulit. Ayan. Dami kasing bulaklak. Ang bango. Ayan. Sana may mabuo. May isang sangang nabali dyan eh. Ayan. Dahil natumba tong ano, tabon natin, sobrang lakas ng hangin. Ayan. Biglang umaraw ngayon, pero malamig pa rin yung ano, yung hangin. Kaya yan, nilabas ko yung ating ibang mga halaman. So maliban dito, meron pa tayong mga seedlings na naandoon sa loob. Yan. Bukas pa yung pintuan kasi nilalabas ko pa. Pakita ko lang muna tong ating ano, patola. So ngayon lang to nakalabas. Yung iba dito, ngayon lang nakalabas yan.
Yung the rest naman, yung iba medyo sanay na kaya hindi na nalanta yung kanyang dahon. Pero itong patola, napansin ko lang kasi ang daming bunga. Saan na yun? Ito. Nilagyan ko siya ng ano, ng walis. Ayan o. Yan po yung bunga ng patola. Saan na ba yung ito? Oh. Yan. Ito pa oh. Namunga na siya sa loob ng bahay. Ewan. Ito pa oh. Ang dami. Yun. Dalawa pa ito oh. Daming bunga. Ang lamig pa kasi. Ayan oh. Ay. <laughs> Ala. Puro na ata may bunga. Ewan, nasobrahan. Hindi naman sa maaga nagtanim pero maaga lang silang namunga. Sayang. Dapat niyan, mabuo na yan siguro pag nasa ano na yan eh. Pag nasa lupa na. Daming bunga oh. Ngayon lang nakalabas to. Ito yung mga nasa ano eh. Nasa gilid. Ngayon ko lang sila nilabas. So ayan. Yan yung ating mga seedlings ngayon. Tapos mamaya punta tayo sa loob. So meron na tayong sa greenhouse na ibang seedlings pa. Yan. So yan. Lanta kagad yung dahon nun, no? Kasi masyadong naarawan. Teka lang. Yan oh. Hindi naman siya dry. Pero yan. Yan ang nangyayari pagka nilabas natin sila. Gugulat. Yan. Nagugulat yung iba. Yung iba namang sanay na. Parang okay na lang sa kanila. Ayan, sa pagpasok natin sa loob, ito pa yung mga naiwan na ilalabas ko pa. Yan, marami-rami pa yan. Ayan pa, mababa pa. Nasa garahe ngayon yung mga seedlings na pinapaarawan natin kanina. Ayan. Medyo kasi malamig pa sa labas kaya hindi pa sila pwedeng ano magtagal dun. So ito kasi dito nasa mesa lang siya kasi matataas na. Yung dalawang rack natin dyan puno na rin. Tapos dito pwede tayo ito mag-disco kasi may ilaw to. Ayan oh. Yun. Maliwanag oh. Ayan. Sa gabi kasi medyo malamig pa kaya yan, may mga ilaw siya. Oh.
Ito. Ayun. May ilaw. Ayan. Natin dito. Pwede tayong, yan. Para kahit papaano sa gabi, may ano sila, may ilaw, mainitan ba sila? Kasi malamig. Kasi yung garahe natin, hindi naman to ano eh, nakasilyado eh. May mga gap yan sa gilid oh. Ayan. Sa taas, so, dumadaan yung ano, dumadaan yung ano niya, yung malamig. Pero ito, iniwan natin to dito kagabi. Bagong tanim to kahapon, nilipat natin. Tiny Tim tomato po ito. Ayan, nag-bend na siya. Yan. Kahapon na siya natanim and then ayan na siya. Yung iba tumayo na, yung iba tumba pa. Lagyan natin ng stick yan. Mga naka-bend. Yan. Ito kahapon yung mga yan, nakatumba rin yan pero tumayo na kanina. Yan. Yung mga gap yung ating ano, yung garahe kaya na, yan. Diyan sila ngayon. Dito sila ngayon matutulog. So first time nilang mag-stay sa labas ng ating mga seedlings. Ito kasi maganda, nakarak na siya kasi hatakin mo lang yan. Tapos diretso na siya sa labas. Kasi kung isa-isa, kagaya ng ginawa natin kanina, nako, ang tagal, abutin tayo ng siyam-siyam. Yan, isang hatakan lang yan. Pagbukas mo ng garahe, hatakin mo yan. Medyo mabigat nga lang, dahan-dahan lang baka madulas eh, no? Lumilapon ba? Aba, ang dami ng seedlings ngayon. Yan, lahat ng seedlings, hindi, may naiwan pa sa loob yung mga, wala kasi yung pwestuhan. So baka dito lagyan ko rin to. May mga siguro ko nasa 10 or dosing ano pa, dosing tray. May ampalaya pa doon, alugbati, okra, tapos sili, tapos talong. So ayan. So ito yung aming ginagawa sa ating mga seedlings pag tayo ay nagpapaharden. Nung nakaraang taon nga, dito ko lang sa lapag nilagay eh. Kasi wala pa to dati eh. So yung ilaw, itong mga to, binaba ko to siya, tapos doon ko kinabit yung mga, itong mga ilaw na yan. Yan. So ngayon medyo mabilis na. So maganda kasi natututo tayo taon-taon. Nagkakaroon tayo ng idea, kaya medyo bumibilis sa ating ano ginagawa sa ating garden kasi hindi naman yan sa isang taon makukuha mo kagad. Matagal din po. So ang ilaw niya, mamaya na lang.
Mga gabi na. Kasi okay pa naman yung panahon ngayon, maaraw pa naman. Pero ayan siya, oh. Ah, ito maganda, oh, no? <laughs> Ang ganda. Ano yan dyan? Halo-halo yan. Patola, tapos, ano ba? Patola, bitter gourd, ampalaya. Tapos may mga matataas na sili. Tapos doon yung iba't iba halo-halo. Ayan. So yan lang muna yung ating update sa ating mga seedlings sa araw na po ito. Magandang gabi and maraming salamat po. Patay mo yung ilaw. Isang patayin lang to. Isang switch lang to. Patay po yan lahat. Bang. Yun. Tayo na. Dilim na siya. Mamaya na lang. Ayan.